Alitaptap, ako nga po pala si Rex, aking ibabahagi ang karanasan ko noong bata pa ako. Laging wala ang mga magulang ko dahil sa trabaho nila, kaya naiiwan ako sa kapatid ng papa ko. Sanay naman ako sa kanila tumira, dahil mabait naman ang tiya at tiyo ko, isa pa may sobrang close akong pinsan doon. Si Allan ang panganay sa magkakapatid, bale nasa tatlo sila, at ako pa lang ang anak ng mga magulang ko noon, kaya malakas ang loob nilang iwan ako sa mga kamag-anak namin. Masama pa ang loob ko noon sa mga magulang ko, dahil parati silang wala. Minsan na-open ko pa kay Allan ang hinanakit ko sa mga magulang ko, pero sabi niya lang intindihin ko na lamang sila, dahil para rin naman sa akin ang ginagawa nila. Magkasing edad lang kami ng pinsan kong si Allan, mabait naman siya kaso masyado siyang maloko, maraming nagagawang kabalastugan, kaya napapagalitan ng mga tiya at tiyo ko, pero kahit na ganun mabait naman siya, lalo na sa mga kamag-anak at mahal niya sa buhay, kaya ganun na lang ang panghihinayang ko ang nangyari sa kanya. Taong 2010, ay nag-outing kami sa Pagsanjan Falls, mga kalagitnaan yun ng Mayo. Mahilig kasi ang mga magulang ni Allan ang pag-outing tuwing Mayo, lalo na ito'y bakasyon at walang pasok sa paaralan, at hindi palampasin ang summer vacation, na walang mapupuntahang lugar. Sinama nila ko noon, dahil walang maiiwan sa bahay nila pag umalis sila. Maggagabi na nun pakagat na ang dilim. Nang matapos kaming maligo sa falls, naalala ko pa na ang saya naming magpipinsan, lalo na ko dahil kasama ko sila na para ko ng mga kapatid. Noong araw na yon, dahil first time ko makaligo sa mga talon tulad ng Pagsanjan Falls, naghahanda na kaming umalis noon, dahil hindi pwedeng mag-overnight doon sa lugar. "Pinsan tara, may ipapakita ako," sabi ni Allan sa akin noon. Hindi sana ako sasama sa kanya noon, dahil nagliligpit ako ng mga gamit namin noon, at baka mapag-alitan kami ni Tia, pero nagpumilit si Allan, at agad akong hinila. Dinala niya ko sa malaking puno na medyo malayo sa pwesto namin. Namangha ako dahil ang daming lumilipad na alitaptap, kahit kakalubog pa lang ng araw. Pinagmasdan ko lamang ang mga yun, at aliw na aliw ako, pero di ko silang tinangkang hulihin dahil naaawa ako at baka masaktan ko lamang sila. "Hoy, uwi na tayo, baka hinahanap na tayo nila Tia, magagalit na naman yun," tawag ko kay Allan.
Saglit lang, manghuhuli lang ako para kay Lisa, matutuwa yun kasi bihira lang siya makakita nito. Si Lisa ang nakakabatang pinsan ko, na kapatid ni Allan. Pagbabawalan ko sana siya noon, ang kaso may nakapukaw sa amin, isang malaking alitaptap, at hindi kagaya ng ibang alitaptap, namumukod tangi kasi ito, dahil hindi malamlam ang ilaw na nanggagaling mula rito, at sobrang liwanag, at dali-daling kinulong ito ni Allan sa kanyang palad. Nahuli niya ito, pero napalakas yata ang pagkakasara ng palad niya, nakita naming napisa ang alitaptap, at unti-unti yung nawala ng liwanag. Bakit mo pinisa? Sabi ko sa kanya, naaawa pa nga ako sa alitaptap, dahil parang lamok ang pagkapisa sa kanya. Hindi ko pinisa hoy, kusa na lamang ito napisa, hindi ko rin namang sadya na napalakas ng sara ng mga palad ko. Sagot naman ng pinsan ko, kaya wala na rin kaming nagawa dahil nag-alisan na ang ibang alitaptap kaya kundi umalis na lang dahil hindi na nakahuli pa si Allan, napagpasyahan na lang naming bumalik dahil wala kaming mahanap na masisilungan, at habang buhat-buhat namin ang aming kanya-kanyang dala, ay biglang nadapa si Allan, nagtalsikan ang mga hawak niya. O anong ginagawa mo dyan sa lupa? Biro ko pa sa kanya at napabungisngis ako ng tawa, pero nagtaka ako, kasi hindi siya kumikilos at parang hirap na hirap siyang tumayo. Hindi ko maramdaman ang paa ko, Rex, pakitawag nga si Papa, kinabahan ako nun, kaya agad kong pinuntahan si Tio at iniwan muna si Allan, na kasalukuyang nag-aayos ng gamit sa sasakyan, at nagpatulong na sunduin si Allan, ay inalalayan namin ito na makatayo at makaakyat sa sasakyan, dahil hindi na siya makatayo. Nagtataka kami at bakit bigla-bigla na lang na hindi niya maitayo ang kanyang sarili mga paa, na parang naging lumpo si Allan. Nang makauwi kami, pinagtulungan ulit naming buhatin si Allan papasok sa bahay nila, nang biglang tumirik ang mga mata ni Allan, tapos bumubula ang bibig niya, kaya nagmadali ulit kaming buhatin siya at ibalik doon sa sasakyan at isugod sa hospital. Na-confine sa hospital si Allan dahil hindi pa ito magaling at hindi matukoy ng mga doktor kung anong tumamang sakit sa kanya, kaya magroran pa ng mga laboratory test para rito. Gabi-gabi, hindi mapigilan ni Allan na mapahiyaw, dahil sa mga sumasakit na mga binti at kanyang mga paa. Nakikita ko ang mga pagpalahaw niya, dahil ako ang lagi niyang kasama. Nakakahiya man sa isa niyang kasamang pasyente. Pero alam kong naiintindihan naman niya siguro yun, dahil nakikita niya na palubha ng palubha ang kalagayan ni Allan. Iba na rin kasi ang itsura ni Allan noon, lumiliit, namamayat at nangangitim yung dating malakas niyang binti. Isang gabi naiwan namin si Allan sa hospital dahil pinauwi muna ako ni Tio, at si Tio na muna raw muna ang magbabantay kay Allan.
Nagdaan ang mga araw, hindi na makausap si Allan, hindi na rin siya makakain at tanging pagkatulala na lamang ang nagagawa niya. Madalas pag ako nagbabantay kay Allan, at sasapit na ang gabi, may mga nakikita akong mga pumapasok na mga alitaptap doon sa kwarto ni Allan, umiikot-ikot yun sa natutulog na si Allan, tapos biglang lilipad palayo. Sinabi ko sa mga magulang ni Allan, bago nangyari ang karamdaman ni Allan, at nagsabi ako na, tumawag ng albularyo, dahil may pinaniniwalaan ako doon, at baka sakaling may koneksyon ito, at baka sakaling malaman ang kalagayan ni Allan, dahil sa biglaang sakit nito, dahil ang mga doktor ay naguguluhan sa nangyari at sakit ni Allan, sa impluwensya na rin ng lola ko sa side ni mama, pero hindi pumayag si Tia, dahil hindi naman siya naniniwala sa mga ganoong bagay, mga pekeng doktor lang daw ang mga yon. Kaya wala na akong nagawa. Kinabukasan, unresponsive na si Allan, kaya agad na pumunta ang doktor, at agad siyang ni-revive, pero hindi na niya nakayanan. Wala na si Allan, at lahat kami ay nagluksa, at agad na inasikaso ang burol ni Allan. Lahat kami nagtataka, dahil sobrang bilis ng mga pangyayari. 3 araw na nakaburol si Allan, nang dumating ang pasyente na dati niyang kasama niya sa kwarto, medyo naging ka-close kasi nila Tia yon. May kinuwento yung taong yun, na nagpataas ng balahibo ko. Noong gabing iniwan niyo siya mag-isa sa kanyang kwarto, at walang nagbabantay, meron pong dumalaw sa kanya noon. Pahayag niya, lahat kami ay nagulat dahil ang alam namin, ay wala kaming inaasahang dadalaw sa kanya ng mga araw na yon. Nakaharap ako sa kabilang side noon, dahil may hinahanap ako, nang biglang may pumasok na matanda, na nakasuot ng itim na damit, may daladala po siyang kandilang itim, hindi ko na lang pinansin, dahil sa akala ko, isa sa mga kamag-anak, o sa mga malapit sa kanya, pero hindi ko po maitatanggi, na nakaramdam ako ng takot sa mga oras na nayon. Pagpapatuloy niya pa, at halos kami ay nakatutok sa susunod niyang sasabihin. Nakita ko na nilibot ng matanda ang kama ni Allan, bumubulong at parang umuusal ng dasal. Pagkatapos niyang gawin yun, mabilis siyang lumabas ng kwarto. Huli na nang malaman kong engkanto pala yun, kinuwento ko po kasi sa tatay ko yun, nung mabalitaan kong wala na si Allan. Nagsitindigan ang mga balahibo ko noon, dahil sa takot, maging mga magulang ni Allan ay nag-iba ang ekspresyon, at kahit hindi nila sabihin, alam kong naniniwala na sila sa mga sinabi ko dati. Ilang araw bago ang libing ni Allan, napansin ng mga kamag-anak ko, nabasa ang barong na nakasuot kay Allan, parang pinagpapawisan, na pinagtaka namin, hindi na sila nag-atubili pa, at agad na pumunta sa isang albularyo, para malaman kung ano ba talaga ang nangyari kay Allan, para siguro na rin sa ikatatahimik nito. Ganoon na lamang ang hagulgol ng buong kamag-anakan namin, maging ako, nang marinig ko ang sinabi ng albularyo.
May nagambala siyang engkanto na nakatira sa matandang puno. Sobra kaming nagtaka noon, kasi hindi pa nabanggit ng albularyo tungkol dun sa mga alitaptap, basta ang sabi lang namin, hindi maipaliwanag ang karamdaman ni Allan. Sabi pa ng albularyo, hindi rin niya siguro kung magagawa niya ng paraan. Yun, kung sakaling may nakausap lang kami kaagad na kagaya niyang albularyo, kasi buhay ang kinuha kay Allan, at base sa nangyari, mukhang hindi magagawang magpatawad ng kung sino mang gumanti sa ginawa ng pinsan ko.